Kagang.
Ay, pati ba naman kagang?
No, kagang oh, kagang oh. Hi.
Anak ng kagang.
哎呦我的妈！
Dagan, dagan.
Dagan kagang.
Dagan. Kay nasi Ceros.
<laughs>
Hello.
Ah, good morning.
Morning.
Woo. Parang pwede naman tumalon-talon dyan kasi kaso lang baka para medyo ano, medyo scary lang. For safety nga daw oh.
Ha?
Please do not climb.
So, kung sinabi na nga, sinabi na nga, aakyat ka pa?
O gani? <clears throat>
Wow, galing.
Oh, ito yon. Oh, di ba nandito na tayo?
Ito na siya, nakarating na tayo sa...
Ha? Opo. Ito yung pinagtripan natin and then nakalusot tayo tuloy sa Aguilar.
Yan.
Ah, saan ka pa dyan?
Agoy, ito pala yung inaano mo.
Oo.
Ito nga yung sinasabi, Blue Bridge.
Yeah. Yeah, Blue Bridge.
Ayan nga.
Oo. Yun ang tumbo ko, tapos mali pala napuntahan ko sa Lagalang naman.
Ayan yung follow the
Follow the leader gyud. Magan. Akyat tayo. Lusot. Eh.
Tulungan.
Hila. Hila.
Teka lang, teka lang. Tulungan mo ako.
<clears throat> Yan.
Hiya.
Adventurous yan, oh. <laughs> Adventurous yan, oh. <laughs> Lusot.
Ano ka? Grabe siya.
<laughs> Lusot, Lola. Kaya hapit na bagyo, Lola. <laughs> Naghirap, naghirap.
Lusot ba? Ah!
Da.
Ah, dito.
Yes.
Wow.
<clears throat> Dito. Punta tayo dyan sa likod.
Dito.
Oh, dito.
Dito. Ito, oh, nakatayo ako dito. Kuha yun doon.
Ha?
Dito ako nakatayo, kuha yun doon. Ang ganda.
Oh, gani.
Yan.
Ready, one, two.
Hi.
Ayan.
Tapos pahiga mo.
Wait lang. Ayun. Yee, ganda ng hangin. I love it. Woo! Ang daghay, daghay nandikit sa bato. Oh, siguro mga shells talaga yan. Hi, birds. Ayun silang dalawa, oh, nag-hi sa atin, oh. Yes! Kumusta? Oo na, uuwi kami agad dahil alam namin, oh, ang ulan is coming. Dito na lang kaya sa akin. Isend ko na lang sa'yo. Ready ka na? Wow, ganda. One, two. Okay, one, two.
Yay!
Okay. Alright, let's go na.
Thank you.
Okay, para... Oh, lakas na ng hangin. Uy, ating salubungin yung hangin. Dali na. Yee! Ta kami rito.
Wow.
Ah, siko na. Ayan.
So, hi, Victor.
Hi!
Hi, guys.
Wow. Lakas ng hangin. Hello, ma'am.
Ay, na, ano, ah,
Ha? Yan dyan yung Aguilar, oh. Yan, sa kabilang side, si Aguilar dyan. Parang, parang alam na alam ko din, oh. Si Aguilar dyan. And then, yung sa, sa likod. Tapos, nandito ngayon tayo sa Chic, oh. Ayan, tubig na naman. Nakaka-relax ang tubig. Ayan, wow. Oh, lakad tayo doon. Wala lang, tinutukan ko lang yung hampas ng tubig.
Dapat tinutukan mo lang yung tubig.
Yeah, kay wala pa man ikaw.
Di maghulog tayo ng magkano tayo bukas ng buwan.
Wow!
Tapos lagyan natin ng tubig. Tutulog.
Tubig.
Kuya lang ha, kuya kada pa.
Uy, rada pa.
Daanan namin.
Oh, da, nasa likod, oh. Oh, ikot kamera, di ba? Da, dami dito nagpipictorial eh.
Basta araw na ito.
Oh.
Punta tayo ng
Ha. Oy, ka-nice. Oh. Grabe oh. Grabe oh.
Ang ganda dito.
Grabe oh. Buyag-buyag oh.
Ang ganda dito, girl.
Yala.
Ang ganda, girl.
Ganda, di ba?
Oh, girl.
You see that? Pinagbigyan pa tayo ni Lord na wag daw lumakas ang ulan muna.
Sabi niya,
Kawawa daw ang mga ang mga ano.
huwag daw munang umulan.
Huwag mo nang umulan. Yan. Huy, ang ganda nun. Wow, ang laki nun.
Ang ganda ng wow.
<laughs> Ang ganda ng wow.
Akala ko ano yun eh. Akala ko ano yun. Ang ganda ng wow.
<laughs> Ang ganda ng wow, oh.
Oo. Malayo na kami sa ano.
Woo! Oh, nandyan kami dalawa, oh, di ba? Oy, mahangin.
Ay! Abutin mo ang kamay ko.
Abutin mo!
Na! Abutin mo! Oh, paikot, oh. Oh, kaganda lang. Silip pa tayo doon, daan another one. Yan.
Ayan si Nini, oh. Kita niyo?
Yun.
Ay.
Yeah.
Kawawa itsura, yo. Lakas ang hangin.
Muna, yan ang sinasabi, mahangin na sa labas. Yun.
Malakas ang hangin.
Ang ganda ng mga rocks. Sige. Oh, saan ako dadaan dito?
Mukhang tayong dalawa lang talaga, na?
Oh, wala kang tao.
Mukhang tayong dalawa lang.
Kasi, <laughs> wala talaga nagpupunta kasi di ba masama ang panahon?
Nakikita sa camera, ikaw lang eh. Ikaw lang at ako. Ang laki ng buwan.
Masama ang panahon pero mga gala-garod kami. Mm. Yun oh.
Saan ang lusot natin?
Balik tayo.
Babalik?
Yeah. Oh, ayun na yung beach oh.
Asan?
Ayun oh. Yung, yung ano, yung sabi mong dyan na tayo.
Yan ang sinasabi ko?
Yun, yung beach. Chico Beach. Woo! Mm. Yo! Na oh. Yun. Ha? Hindi siguro, oy. Ewan ko, mukhang hindi, oh.
Ayan, at natapos din kaming mag-ikot. Kahit masama ang panahon, walang makakapigil sa aming paggala ni Nene Vlogs. Okay, at hanggang dito na lang po. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat dyan. Mega love shoutout and goodbye!